So magandang araw, Kabola. Sa video nito, Kabola, meron na naman tayong bago pong trade rumor, Kabola, na pag-uusapan. And this involves the two most popular ball club in the PBA, Magnolia Hotshots at itong Barangay Ginebra San Miguel, Kabola. And of course, madami pa po tayong pag-uusapan kasi madami po nangyari ngayon sa PBA. So mga hindi pa naka-subscribe pa, pindot naman po yung subscription button. So let's start po with comments po ng mga fans, Kabola, dun sa recent trade, Kabola, na Jordan Heading. Possible trade sa Ginebra. Sabi ni Arvin Bautista, nagtatanong to, nakita niyo Gerona. Ganun ba kahina utak ng Converge na papasok sila dyan na hindi pa nila nakausap si Williams? Mag-isip ka naman, boy, yun po yung point niya, Kabola. Of course, there's a chance, Kabola, na nakausap na nila agad dati pa yan, Kabola. Of course, that is the expectation. Diba? Of course, we are expecting Converge, Kabola, to be a smart team because they are an independent team. So, let us, of course, assume that. Ronald Berbisir, pa-shoutout, sir. Ismael Lampong, tama ka, kalukuhan niyang sinasabi ni Bertoliro. Kiss of death, 1 month to 2 months na lang injury ni Heading, mga signing yan si Mikey under the table yung ibabayad, sabi niya, Kabola. So again, that's the expectation, Kabola. Pero remember, Kabola, no, the moment they failed to sign ito pong si Mikey Williams, wala na, di ba? That will be a very, very big loss, Kabola, kung makakuha wala po sa kanila si Heading na basically wala pong naging kapalit. RSA rookie Felix Lemetti out for season due to fracture hands. Ayan, very, very bad timing naman, Kabola, for Rain or Shine. They are playing well now, Kabola. Tapos na-injury pa po ito si Lemetti. Of course, Lemetti is rookie, Kabola. He is starting to have, no, develop a good fan base actually, di ba? And of course, <laughs> slowly but surely, di ba? Rain or Shine is trying to create a new image, a new brand of good-looking players. And Lemetti is, of course, one of their pambato pagdating po sa ganyang area, Kabola. So, tignan natin, no, about the future po of Rain or Shine. Back-to-back po na player of the week si Chris Newsome, Kabola. Iba talaga, no, yung laruan po ng Chris Newsome. Hindi talaga siya ano, magbibigay po ng mga halimaw na numero, Kabola. Pero, you know, appreciative talaga ang <laughs> PBA, Kabola, pagdating dito kay Chris Newsome, Kabola. Pero, wala ako, parang <laughs> ano, hindi ko lang naman, hindi mawala sa isip ko, Kabola, na parang, kumbaga, dahil nga tinanggap ni Meralco yung BCL po, Kabola, na sila magre-represent sa PBA, parang pampalubag loob ba yung pakiramdam ko po dito. So, ayun, no. Speaking of Magnolia and Ginebra, Kabola, so, ayan, grabe na naman pambabatikos, Kabola, yung natanggap ng Magnolia Hotshots matapos nilang matalo sa Ginebra, Kabola. Intro boys, intro boys, intro boys. Ano naman yung babanat po ng mga fans po ng Ginebra. Well, ang fans naman ng Magnolia, ang sagot, eh, tinutulungan lang namin kayo. Yun naman yung banat nila, Kabola, ngayon. So, yan ngayon yung dueling ko ba na yung opinion dun po sa nangyari po na game, Kabola. And if you think about it, both sides, Kabola, are <laughs> bad, no?
Both sides are bad, no, if they are true, Kabola. Of course, we do not want sister teams to be helping each other, Kabola. And of course, we also, in a way, di ba, for the fans of Magnolia Hotshots, talagang masasaktan sila kung intro boys na lang po yung Magnolia, nung hindi na naman sila maka-reach kahit finals, di ba? Masakit yan, Kabola. Now, speaking of Magnolia Ginebra, Kabola, meron tayong naririnig, of course, from the king of PBA Trade Rumors, Kabola, the possibility of a swap of brothers, Kabola. Ano po, yun yung open ni Snow Bad, di ba? Sa totoo lang, ang need ng Ginebra shooter, yung shooter na high percentage, that way may free up ang makagalaw big man. Sino sa tingin nyo na asinta nila? Nakuha ng Magnolia si Will Navarro. Pwede si Jeric, sabi niya, Kabola. First things first, anong point ng Navarro? Eh, hindi rin naman talaga siya sharpshooter, Kabola. So, hindi siya yung papalit kay dito kay Ahanmisi, di ba? And in reality naman, hindi naman ganun ano eh, kalayo po yung level nila sa shooter itong magkapatid. So for me, Kabola, it will not be a direct swap, no? Kung tatargetin po ng Ginebra si Jerrick Ahanmisi, Kabola. I do not think it should be Maverick kasi again, yung level po nila sa shooter hindi naman kalayuan, di ba? So, kung kukunin nila si Ahanmisi because of the shooting, Kabola, malamang ibibigay nila eh yung medyo talaga hindi non-shooter, Kabola. Yun yung sa tingin po natin. So, ikaw ba, Kabola, sa palagay mo, okay ba sa yung trade na to? Comment na po sa baba.